Di man ito magugustuhan ng mga taong angat sa buhay. Ito ang isa sa gusto-gusto kong gawin sa Cebu. Pungko, pungko. Tsaka ni siya bay? Chicharon bulaklak, no?
Chicharon bulaklak na eh.
Sa kitawag ni sa Bisaya?
Ginabot.
Ah, ginabot man yung ginabot.
Kana?
Sa Tagalog, ang ibig sabihin nito ay upo. Sa Cebu, upo-upo dahil nakaupo ka sa isang napakababa na upuan. Pero pwede mo rin gawin ito kahit ikaw ay nakatayo. Parang ganito. Iba't ibang parte ng katawan ng baboy. May chicharon bulaklak, ginabot sa Bisaya, hotdog, lumpia, ngoyong na dapat mong sasamahan ng puso. Kung ikaw ay nagmamadali at gustong mabusog agad, sa pungko-pungko ka na kumain. O magpungko-pungko ka na. Ito ay hindi uri ng pagkain, ngunit ito ay isang paraan ng pagkain at ang klase ng pagkain na iyong kakainin. Pungko-pungko, ang estilo parang boodle fight. Pero naiiba siya dahil puro pritong baboy ang kakainin mo. At puso.
Dynamite, dynamite ito. Boodle
Fight, may kahawig. Pero iba ito. Original ito. Wala sa ibang lugar sa Pinas. Isang kultura ng mga Cebuano. Isang dalisay na kultura ng Pinoy. Bay, mangaon ta na. Adto tas pungko-pungko, bay. Ta.